Eh, Jack, eh, pagkakadami naman krus dito, eh, alangan naman bungkalin natin lahat yan.
Eh, yun ang sinabi sa akin eh.
Father?
Hoy, akala ko'y nanonood kayo ng parada.
Sana nga ho, kaso may bumastos sa aming taga Maynila.
Oh.
Buti na lang po dumating sina Jack at Popoy. Sila po yung nagtanggol sa amin.
Salamat naman at hindi kayo na ano. Maraming salamat din sa inyong dalawa, ha?
Walang anuman, Father. Katungkulan lang namin mga lalaking ipagtanggol ang mga babaeng nababastos. Hindi po ba? Pare, pare, ang babae, minamahal ni Elvis yan. Hindi yan sinasaktan.
Sino ba to?
Pabo!
Ay!
Tama na, tapos na.
Abay, protection eh.
Salamat sa inyo, ha?
Ah, walang anuman yun. Ako nga pala si Jack, siya si Popoy.
Ako naman si Rosana at siya si Christina.
Hi.
Hi.
Ito naman si Jenny at si Nene.
Hi.
Taga rito kayo?
Ah.
Eh, saan kayo galing?
Eh, kalalabas lang namin.
Ha?
Ha?
Ay, kalalabas lang namin kagabi sa entablado. Kami nagpalabas.
Ah, kaya pala ganyan ang suot niyo.
Baby, let me.
Sumunod na lang kayo sa amin.
Jack, ito na yung simbahan na ibinulong sa akin. Oh, ngayon naman, saan mismo dito sa simbahang ito? Jack!
Mm-hmm. Ang pagkakasabi sa akin eh, sa ilalim daw ng krus.
Krus? <laughs> Eh, Jack, eh, pagkakadami naman krus dito, eh, alangan naman bungkalin natin lahat yan.
Eh, yun ang sinabi sa akin eh.
Father?
Hoy, akala ko'y nanonood kayo ng parada.
Sana nga ho, kaso may bumastos sa aming taga Maynila.
Oh.
Buti na lang po dumating sina Jack at Popoy. Sila po yung nagtanggol sa amin.
Salamat naman at hindi kayo na ano. Maraming salamat din sa inyong dalawa, ha?
Walang anuman, Father. Katungkulan lang namin mga lalaking ipagtanggol ang mga babaeng nababastos. Hindi po ba?
Ah.
Kaya lang may problema sila, Father.
Anong problema? Baka sakaling makatulong ako.
Alam niyo, Father, sila yung tumugtog dyan sa plaza kagabi.
Ha? Sila tumugtog kagabi? Eh, nanood naman ako. Hindi ko naman nakita yung dalawang yan eh.
Uh, anong oras ka ba nanood?
Hoy, alas dose ako umalis.
Uh, alas dose singko nung nag-umpisa kami tumugtog.
Teka, bumalik ako ng alas dos ah.
Uh, tinapos namin ng alauna singkwenta y singko.
Mm. Mm.
Eh kasi, Father, gusto nila magbago ng trabaho dahil maliit lang naman daw yung kinikita nila sa pagkanta at palagi pa silang puyat. Eh baka sakaling mabigyan niyo sila ng trabaho eh.
Gusto ko sana kayo mabigyan ng trabaho, pero ma maliit lang ang budget ng simbahan eh. Baka hindi ko kayo mapasweldo.
Huwag ho kayo mag-alala, Father. Hindi ho importante ang pera.
Anong hindi?
Huwag ka magulo! Uh, ha?
Ah, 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 ay, ay, hindi ho kayo, Father. Huwag ka magulo. Hindi ho kayo magulo. Ah, kahit konting padamit lang ho, eh, okay na sa amin. O, ayos na.
Hindi!
Ah, sa damit ako ang bahala. O siya, sige. Halika kayo dito.
Mahirap ka naman eh.
Halina kayo.
Mga hindi.
Magulo, oh, tingnan mo. Mm-hmm. Tingin sa'yo. Ikaw talaga.
Ikaw naman talaga. Bakit mo sinasabi hindi importante?
Angal ka ng angal eh. Ayos na yun.
Ah, Rosana, Christina, samahan niyo na muna sila doon sa kwartong gagamitin nila, ha? Jack, sina Rosana at Christina na muna ang bahala sa inyo, ha?
Salamat po.
Oh. Uh, Lugto, pahiramin mo muna sila ng damit para makapagpalit sila.
Eh, saan naman ako kukuha ng mga damit?
Yun muna ang ginagamit mo. Pwede na yun.
Father naman eh. Alam niyo naman kukunti yung mga damit ko eh.
Ayan, ayaw ata, Father eh. Mabigat ata sa loob mo. Father, yain na. O yain na, mabaho na lang kami.
Ah, ah, hindi, hindi maaari yung ganoon.
Sige na naman, Log two. Papalitan naman ng bago ni Father yan eh.
Oo nga naman, Log two. Magaan sa kalooban ang nakakatulong sa kapwa.
Oh, nakita mo na yan.
Alam niyo po, Father, si Log po, wala po siyang puso, hindi po siya marunong maawa.
Ano? Kita mo nga yan, wala ka raw puso.
Kayo ha, pinagtutulungan niyo ako ha.
Uh, Father, may sinasabi ho ata siya.
Ha?
May sinasabi ho eh.
May sinasabi ka nga ba?
Wala po! Tabi nga, tabi.
Tingnan mo ito. Oo siya. Kayo na muna ang bahala sa kanila, ha?
Aha.
Yes, Father. Halika na.
O sige na, tara na.
Mm-hmm. Ah, Rosana, mabuti at hindi kayo binabawalan ni Father sa mga pananamit niyo.
Oo nga, pagkasi-sexy ninyo eh.
Hindi naman. Sabi nga ni Father na kailangan naming makihalubilo sa iba't ibang mga tao para hindi kami mapag-iwanan ng uso.
At saka hindi naman kami magmamadre eh. Alam nyo, inggit na inggit kami sa inyo kasi lumalabas kayo sa entablado eh. Kailan ba kayo unang lumabas?
Hindi pa nga kami nalabas eh. Takas lang kami sa munti.
Ah, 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 ang ibig sabihin ni Popoy eh, sa munti, ah, Montessori, Montessori.
Anong takas? Anong munti?
Ah, Montessori sa Muntinlupa.
Ah.
Ah,
May ganun ba sa Muntinlupa?
Ah.
meron, palipat-lipat lang. Hmm.
Ah, siya nga pala. Ito yung magiging kwarto ninyo. Kung may kailangan kayo, puntahan niyo lang kami sa kwarto namin.
Okay. Ah, saan ang kwarto niyo?
Ayan oh.
Ayan oh, katabi lang ng kwarto ninyo.
Ah.
Uy, tamang-tama. Malapit laang.
Mm, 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 mm.
Ano daw?
Iniisip ko lang naman isusuot natin. Alam nga namang naka-Elvis tayo.
Mga damit nyo. Wala ka nang maisuot, madudugasan ka pa.
Abay, ayaw mo ata eh.
Hindi, gamitin nyo na.
Ate, ate, kala ko po ba pupunta tayo sa perya?
Ay, ay, siya nga pala. Oo, sige, sige. O sige ha, bahala na kayo sa kwarto niyo ha.
Mm-mm. Ah, sige. Sige na.
Samahan lang namin yung mga bata, ha?
Salamat.
Bye.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.